Matats, nata sa shop kay naguba atong motor. Hmm. Akong gipayo matats, tanan isda nako akong gibaligya para ayo diya.
Ato sa tong biyaan matats, kay mangita tag kan no kung asa ta dapit makakaon ani karon kay nakakita ko dira matats, pastel lang na sa diya, walay ingon nga mga lahi-lahi nga mga sud-an bitaw. So mao man ang baligya diya, mao nang ato sa nagitira kay perte jud yung pagkagutom matats kay atong motor dito ato sa tong gibiyaan kay ato lagi ipaayo. Tungod sa kagutom nako matats, akong gipamutang kung unsay naa dira no, pero wala di ko kahibalo matats katong akong gibutang perte man ditong halanga, puro man di ito sili, kumbaga nalipat ta tungod sa kagutom.
Sili man di matats. Ay lang ay. Abi no ka nang iyang abi man og pastil. Sili man din tanan di ay. Nalipat jud tani matats.
Mao na ni karon matats nga perting gutoman na to, sili na magikaon na to ani kay wa man tay kabalo matats, abi man akong pastil to, pero sige na lang, padayon na lang ta kay naa naman ta dira, alang mo atras ta nga nag-order naman ta no. No choice ko matats kay walay restaurant dira no, sa tinuod lang lami ang sud-an kang naa sa akong likod kay manok na siya, pero kana akong gikaon dira matats nga pastil ang subak ana manok pod o mao ra istorya ha. Bali twenty lang na akong gi-order matats kay pagkataod-taod mo pasin na pod ta kay ato tong adto ng mekaniko didto kay paghawa man gud nako ganiha maniudto ang mekaniko, so maniudto pud ko mo nang atong gibalikan kung unsa ni plastada sa ato ang motor. Tanawan niyo atong motor matats kung napansin ninyo nga puro taya no kay puro dagat ang ikarga ana. Unsay dagat ay dagat. Puro da isda matats tapos magtulo-tulo ang dagat mahimo jud ang taya. So ay na mo katingala matats bisag unsa na to kawasing diya mo taya jud na siya. Kung napansin niyo matats naay suga kay gunitan ato mekaniko dira ano kay iyang gipangita kung asa dapit ang sakit ana matats kay dili man gud nato na mabal-an kung moandar ba siya o dili. So ang gihimo diya iyang gitistiran kada isa-isa jud kung asa dapita dira no. Ang sakit sa motor matats magpalong-palong no, mao nang dira na ko gidala matats kay kanang shop nga akong giadtuan dira kompleto na nag mga gamit dira bisag unsa pang imo paliton dira no. Og isa pa tested na kay nako ang mekaniko dira no kay kapila na ko nagpaayo dira wala jud sablay ang ilang trabaho mo nang sige kog balik-balik diya lahi ra dito sa pikas matats nga palpak ang ilang trabaho no. Tanawan niyo akong balde matats, isa lang nakabuk isda ang nabilin dira kay tanan isda nako matats nga perti pagkadaghan na ganiha akong gibaligya para na ako ipaayo sa motor no kay di ba basta-basta pod ang sakit ana. Ana matats ni andar na pero pagkadugay-dugay ana mapalong na mo nang siya akong gipadrive matats kay siya man ang mekaniko para makabalo siya unsay sakit jud ana matats mo nang siya jud nagtesting ana para mabalan mo nang gipadagan nako siya og layo.
Testingan matats kung mudagan bagdili kay gapalong-palong gud ang sakit ato. Muna wa ta kay mo content tungod ato. Ultimo isda, isa ra ka buok atong gidala kay atong gipamaligya tanan para ipaayo. So gitestingan pa sa mekaniko para madakpa jud siya sakit ba kay magpalong-palong.
Pagbalik sa mekaniko ako sang gipangutana ko unsay sakit, ingon niya dili daw wiring kun dili loose compressor daw og katong mo charge sa battery mao ding magpalong-palong kay naguba na daw to mo charge sa battery. So ako sang giingnan pamalitin na tanan, ilisin na tanan, walay problema og kanang inyong labor dili na kumuhanyo ana kay kabalo ko unsay hago sa mekaniko no. So kana matats ila yung giilisan tanan mao nang niandar na. Ikaduhang testing na na sa mekaniko mga tas, pero kondisyon na kayon ano kay gipang-ilisan na to tanan-tanan guba niya dito matas og isa pa ang damage ana mail dos lang no, pero okay lang matas, importante di na ta mapalungan sa dalan.